Good morning, good morning guys. Ito, ah, andito ulit tayo sa paligid ng basketball court. So, tingnan natin kung ano na <laughs> yung mga ginagawa nila Jojo dito at saka ni Renante. Yung dalawampung yon, eh, sila po yung nag-maintain dito na nakukuha ng aming association para magsinop lang po ng mga bagay-bagay dito na uh, pwedeng gawain nila. So, ito guys, uh, isa ito sa mga ginawa nila. Ito. So, ayan guys, oh, uh, nilinis nila ito. Uh, dati, puro talahib yan, mataas. So, binungkal nila yung lupa. Ayan guys, oh. At nakita nyo, nilagyan pa nila ng bato. Tapos, tinambakan nila ng lupa yung binungkal nila, nilagay nila doon sa loob. Kaya parang tumaas. Yan. At sabi ko nga, maganda yan, masemento. Uh, masemento siya para dumiretso. At pwede rin maging upuan ba. Ayan guys, oh. Ito guys, puno ng kaimito. Yan. So, tanim yan ng tag-association. Kasi itong mga puno na to, eh, tanim namin to sarili, ang mga mangga na yan. Ayan guys, oh, may <laughs> isang nakalawit. Ayan oh, ah, manggang kalabaw. <laughs> Isa lang ata ang bunga. So, ayun guys, maraming maganda dito. Ayun, yung isa pa oh. Oh, di ba? Siguro tanungin natin kung sino yung in charge ng officer dito na uh, nag-handle ng mga improvement dito. Ayan guys, oh. Ganda na, di ba? So, ganda oh. Mas maganda nga yan kung lumaki pa para malilim talaga yung malilong, kumbaga sa Tagalog. Mali, malilim yung lugar. Ayan. So, yun oh. Ang lakas pa naman guys ng hangin. Nakita nyo oh. Oh. So, ayun, pupuntahan natin si Jojo andun, oh. Lalapitan natin. So, ito pa rin yung iba na ginawa nila. Pinantay nila to guys para yung mga motor, siklo. Yung mga motor guys na naglalaro dito, eh, dito na sila magpark. Hindi doon sa kalsada kasi minsan nag-traffic doon, eh, nagrereklamo yung mga residente dito. So, yun.
Teka, puntahan natin sila. So guys, andito tayo sa loob ng basketball court.
Anong kulay pala ng ito, ano niya?
Ayan ang paligid guys. So, eto nakita ko, nilagyan na nila, nila ng railings yung ginawa nila hagdanan dito, paakyat to sa opisina. So, check natin. Ayan oh. Ayan oh, may railings na oh. Kulay blue pa ang hawakan. Ayun oh.
Takip pala yan.
Ganda. Jo, alam mo, maganda na sana, Jo. Kaso, hindi mo pinalitadahan <laughs> yung last na baita.
Ah, oo, wala pa. Palitadahan pa.
<laughs> Ang ganda sana tingnan, di ba?
Alay.
Oh.
Wala pa eh. Ito pa.
Ayan oh.
Huli pa kasi ito eh. Huli kong ginawa kasi ito eh.
Oh. Ayun, matibay ba yan? <laughs> Hindi na ba babagsak yung mga senior na kit yan?
Ah, wala na.
Alam niyo naman kasi yung mga residente dito eh, ah, matibay.
Tibay na to, kuya. Basa pa pare ah. Ah, basa pa ata, kuya.
Hindi, tuyo na. Ano to? Ah, primer.
Epoxy primer muna, tapos yung kulay na ano.
Anong kulay talaga dito? Blue rin.
Blue.
Ah, ang ganda. Epoxy. May mer- meron palang kulay blue na primer, na epoxy.
Hindi, ito lang yung gray. Epoxy primer. Primer.
Pero ito, final na to.
Final na raw, sabi ni Kuya Fred.
O parang kwanto, yung ano tawag nito?
Latex eh. Dapat, Latex ito eh.
Flat.
Oo, flat latex.
Flat lang siya, no? Hindi siya gloss.
Oo, dapat yung ano eh, medyo madulas, no?
Ah, oh, maganda yung kwan sa metal.
Gloss. Mm. So, yung pang metal talaga, madulas.
Oh, kasi ito, may tendency matuklap to balang araw, di ba?
Mm.
Iba talaga pagka metal, yung acrylic ba yan tawag, no?
Uh, kahit enamel, uh, pwede.
O enamel, oh, pwede yun. Oh.
Acrylic, yan.
Wow, ang ganda na. So yung ilaw, tapos na rin? O may isa pa?
Ano, ito, ah, may apat pa akong gagawin.
Oh, para saan yan?
Para doon naman sa iba.
Ah, tinga, tingnan natin kung ano yung ginawa nyo. Kasi naka
Ito, oh.
na video natin yan na kasalukuyan yung ginagawa. So, check natin kung final na.
Ito eh.
Teka guys, lalapitan natin. So guys, ito, nakikita nyo yung ginagawa nila railings. Ito para ito sa mga senior guys na yung aakyat dito, papunta opisina. Kung may mga meetings, tapos kainan dito sa loob ng office, eh, dito sila dadaan at kakapit yan. Ang ganda na. So yun pala, puputulin pa guys yung dalawang nasa dulong guys. Sasagad doon sa may poste para maganda tingnan. Ayun. Ayan, tinuro ni Kuya Renante.
Ayos. Ano merienda nyo dito? Wala.
May binigyan lang kami ng budget. <laughs> Merienda.
Budget. Eh, dapat kuwan tayo. May kulay yung tubig.
<laughs> Tubig.
Oh, salamat naman, nagkaroon na tayo ng tubig, ano?
Oo.
Dalawang araw din.
Akala ko nga di.
Oo, nawalan kasi kami guys dito. Two days kaming nawala ng tubig. Gawa nung yung water provider natin, nagkaroon ng maintenance. Nagkaroon daw ng leak, malaking leak, kaya yung pinaka main pipe. Kaya affected kami buong Angono tsaka Antipolo. So guys, ito na po yung ano, yung blinag natin nung nakaraan. Ay, ganda pala ng ilaw, oh. Oh, ilang watts kaya yan?
Ilan to?
Oh, pam pala to eh. Yung alitap-tap.
Papasok ko muna to. Wala.
Jo, alitap-tap pala to.
Oh, firefly.
Oh, alitap-tap ano. Oh. Ang ganda. Na, at saka kuan, straight yung latag ng kuan, unlike doon oh, naka-slant.
Nakaslas.
Oh, ito. Oh. Tingnan pa natin guys yung iba. Ay, dip, ugain muna natin kung matibay talaga.
Iba yan.
Ang lalim nito eh.
May
eighty centimeter ang lalim guys nito. Wow! Oh, okay. Matibay yung puno pero naugado sa taas. Oh, nauga kasi mataas eh. Pero matibay na. Kung sa foundation matibay oh. Halos hindi yumayanig dito. Ayun, kung malakas man yung hangin dito at meron tayong bagyo sakali na malakas, hindi basta siya tutupi o babaluktot. So, hmm, bakit?
Tingnan ko na, boss. Kakain mo na.
Kain, sige. Ayun.
Ay pa yung dalawa, oh.
Ah, puntahan natin. Teka guys, lalapitan ko lang. So guys, andito tayo sa kabila, yung pangalawang street lights. Ayan guys, oh. Yun. Diba? <laughs> Ang ganda na. Tsaka yun naman yung isa. Pwede ba natin ma-zoom? Parang nakalock yung screen ko kasi naka-action features to. Action features. Ayun, pwede. Ayun isa guys, oh. Oh, ang ganda. Ayun, halos tapos na. Pero parang ikakabit, apat pa. So saan kaya ikakabit yun? Kasi inuna muna nila yung hagdanan. So ito naman guys yung sinasabi ko na marami pa silang i-improve. Ito paligid. Alam ko may bakod to eh. Kukulungin ng bakod to, palibot.
So yun, at napakainit guys, tirik na tirik yung araw. So yan. At balikan natin yung one guys, yung doon sa may uh, unang pinuntahan natin kasi malilim doon eh. So guys, pumasok ako dito sa loob ng opisina. At tingnan natin, kita nyo guys, oh, halos wala pa siyang kalaman-laman sa loob. So ito. Ito yung paakyat sa taas. Yan. Ay second floor. Ando kasi yung pinakakuha natin, uh, <laughs> opisina sa taas. At doon din ginagawa yung reception. Halimbawa may mga occasion, may kainan doon sa taas. Ito yung mga gamit nila. Yan. Meron na rin sariling gamit, mga pambungkal. Yan, pala. Tsaka wheelbarrow ba tawag dyan guys. Yun, may walis pa. Ayun, may mga panghukay sila dito. So ito, ayan oh, may dalawang industrial pan dito. Oh. Ang lalaki oh. Siguro pagka may meeting doon sa court, pwede ilabas yan. Ito naman, yung mini lababo nila. Yan, at saka yung C R. Yung C R dito guys. Ayan oh, C R. Ayan, buksan natin. Ayan. Ayun oh. Pwede rin pala maligo dito ah.
Hmm. Malinis eh.
Malinis oh. Yan lang nga dapat lagi malinis yung flooring.
Oh, kasi pangit yung nag-tiles dyan na ano dito sa gilid.
Oo nga eh.
Na ano ng tubig.
Oo. Oo nga no, hindi maganda no.
Hindi, hindi nakakulete.
Oo. Okay lang. Donation naman to eh.
Hmm.
Ito may handlebar pa sila guys oh. Yan oh. Ay makapal. Tibay oh. Ito naman may may pinaka kuan dito, lavatory. Ay may tubig oh, lakas guys oh. Di ba? Ayun.
Malakas tubig.
Tingnan nga natin kung malakas mag-flush. Ah, wala. Jo, nauga yung kuan nito ah. Hindi maganda yung mounting.
Yo.
Yung mounting.
Yung ano kaya?
Water tank.
Oo, pangit. Ma, ano, maluwag.
Hmm, maluwag. So, lumabas tayo na. Guys, nandito na tayo sa may <laughs> pinaka kuwan niya. Bulwagan, kumbaga.
Dining area.
Oh, dahil.
<laughs>
Ito guys, oh, yung ilaw niya. Mga solar. So, ina-assemble nyo pa pala, ano?
Hmm.
Hiwa-hiwalay. Magkano kaya yung ganyan? Yan ang kailangan ko doon sa kuwan eh.
Sa
Ito guys, itong lamesa, ping pong table to guys.
may scoreboard, may kompleto ata ito, may saldo yung
Oo, kompleto to. May scoreboard pa yan eh. Sarap ng hangin mo dyan ah. <laughs>
electric fan pa eh.
Electric fan pa. So, yun guys. Ah, pansamantala, uh, standby lang. Nandito ulit tayo sa pwesto na gilid ng opisina. Kasi malilim dito eh. So, ito guys, ah, continue lang natin. So, ito guys, meron pa tayo nakikitang apat na poste dito. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, meron pa silang tatayong apat na solar. So, yun. At ako yung nakipagkwentuhan kanina. At meron na namang kuan dito. Ah, hindi magandang balita. Kaya kailangan maghigpit talaga sa security dito. At maglagay pa ng mga maraming solar light sa mga madidilim na area. Ayan. So guys, uh, muli, uh, hanggang dito na lang po at uh, siguro abang-abang lang sa mga susunod ko pang mga iba-vlog sa inyo. So, uh, muli, magandang hapon po sa inyo lahat. Hanggang dito na lang po at magandang hapon po ulit sa inyo lahat. Paalam! Bye-bye!